Hi! Magandang araw mga kaibigan! Ayan, magluluto na naman tayo ng ulam natin ngayong araw. Ulam na lang araw-araw. Yan talaga yung gawain natin mga nanay, magluto ng ulam para sa pamilya. Ayun nga pala mga kumari ko, ay nagluto, magbumili pala ako ng alamang na hipon. Yung alamang po na hipon na binibili ay yung ginagawa, ta- ginagawa nating torta, yung nilalagyan natin ng harina at saka itlog para ipirito. At saka bumili na rin ako ng ampalaya para may kapares naman niya ating pirito. Ayan nga pala mga kumari ko, ay ihiwain ko na yung aking biniling ampalaya. Napakamahal-mahal talaga ng ampalaya ngayon, kumari ko. Yung kilo ng ampalaya ngayon ay one thirty. Pero kahit na mahal, bibilhin ko pa rin yan dahil gulay ay masustansya, kailangan ng ating katawan. Lalo na ngayon mga kumari ko, kung napapansin nyo, napakaraming tapal yung aking ulo kasi nga masakit yung ulo ko nung ako'y nagising sa umaga. Pero kahit na gano'n, hindi hadlang sa akin ng sakit ng ulo ko ay kailangan kong bumili ng lulutuing ulam kasi kailangan ko magluto para sa pamilya. Ganun talaga tayo mga nanay, wala kahit na may iniinda tayo, kailangan natin tumayo para tayo magluto ng pagkain sa ating pamilya. Kasi kung hindi tayo magluto, wala silang kakainin. Baka kung ano-ano lang bibili nila, hindi naman din sila mabubusog. Ayan, naghiwa na rin ako ng sibuyas. Hiniwa ko na pala lahat ng mga kailangan ko dyan, mga kumari ko, kasi nga, para tuloy-tuloy na yung paggisa natin. Pati yung sibuyas na aking ihahalo dun sa, ano, alamang na hipon. Sobrang sakit talaga ng ulo ko dyan, guys. Kung napapansin nyo talaga, pinaikot ko talaga yun sa noo ko hanggang dito sa gilid ng, ano, ng mukha ko kasi hanggang dyan masakit yung aking ulo. Dami may tsura ko niyan, guys. So halatang masakit talaga yung pakiramdam ko. Ayan nga pala binili kong hipon. Hinugasan ko na pala yan. Pinakakahugas ko na yan kasi alam mo naman na ang hipon eh kailangan na ano, sobrang pakahugas kasi may mga itim-itim na hahalo yan eh. Ayan, nahugasan ko na pala yung ampalaya na yan. Saka ko hiniwa-hiwa para nun mabilis na lang yung pagproseso ng ating ampalaya. Ayan, napakatamlay ko talaga yan, guys. Pero nung pagkatapos kong maghiwa dyan at magluto, ako yung bumalik sa aking pagkakahiga kasi masakit talaga yung aking pakiramdam. Dahil uso talaga ngayon yung sakit dahil maulan, mainit, uulan, iinit. Ganun yung panahon ngayon. Kaya nga, kayo mga kumari ko, pati kayo mga, yung mga anak nyo, kailangan nyo pong ingatan kasi sa panahon ngayon, uso talaga yung sakit. Kaya kailangan natin mag-ingat at magpalakas ng ating mga resistensya, kumain tayo ng gulay at vitamin. Kailangan natin yan sa ating katawan. Kung mahina ang resistensya natin, matatalo tayo ng mga sakit na yan. Pero kung malakas ang resistensya natin, ay hindi tayo tatablan ng kahit ano pa yung sakit na yan. May panlaban tayo sa ating katawan. Kaya unti-unti ko nang hinihiwa-hiwa yung ating ampalaya. Hindi naman kakapalan yung pagkakahiwa. Yung medyo manipis lang kasi hindi ko naman yan pinipigaan ng asin. Yung iba kasi mga kumare ko, nilalagyan nila ng asin yan sa kanila pinipigaan para daw maalis yung pait ng ating ampalaya. Pero ako hindi ko yan ginagawa mga kumare ko kasi alam mo kung bakit di ko ginagawa. Kasi nasa pait yung sustansya ng ampalaya. Pag inalis natin yung mga, yung mga katas niyan, di wala nang sustansya ng ating gulay. Kaya kailangan diskartehan na lang natin para hindi mapait yung ating lutong gulay na ampalaya. Kaya pag ako'y nagluto ng gulay na ampalaya, mga kumare ko, hindi talaga papait yan.
Ma- wala namang ampalaya na ano na hindi mapait. Pero hindi naman yung todong mapait. Yung sakto lang sang nakakain natin, hindi sa yung katulad ng ibang ampalaya na pag nagluto sila ng ampalaya, sobrang napakapait. Pero ako hindi. Ayan, hiwa-hiwa ko na yung sibuyas na nililiit ko na ng todo kasi ilalagay ko siya sa ating hipon na ating ipipirito. Kaya yan guys, sobrang haba na aking video na yan kasi hindi ko na eh, hindi ko na binibilis-bilisan yung pag-edit dyan. Para normal lang. Ayan nga pala guys na, Diyos ko, naiyak talaga ako dyan sa sibuyas na yan guys. Masakit na yung ulo ko, dinagdagan pa ng pag-iyak-iyak ko dyan sa sibuyas na yan. Pinaiyak talaga ako. Sigurado yan guys. Sa lahat talaga ng, ng nangyari sa akin guys, pahiwain mo ako ng sibuyas, mapapaiyak mo talaga ako. Tsaka naglag, maglalagay din pala ako ng celery sa ating hipon para mabango yung ating tortang hipon. Ayan, dinudurog-durog ko, pinupukpok ko muna siya yan guys para pagka hiniwa ko ay ano, uh, medyo maliliit na kasi pagka hindi ko pinupukpok na ganyan yung ating celery, malalaki yung ano niya, yung hiwa kasi mataba yung celery na yan, isang tangkay lang yung binili ko pero mataba. Kaya kailangan natin pukpukin bago natin hiwain ng maliliit. Discarding na lang talaga yan guys. Kailangan, kasi pagka tayo nagluluto, kailangan natin magdiskarte. Di naman tayo expert sa pagluluto guys, pero natututunan na natin yung pagluluto. Kahit na sabihin natin hindi tayo marunong magluto. Kung gusto mo talagang matuto magluto, matututo ka. Kasi dati guys, di talaga ako marunong magluto, pero nung natuto ako magluto, gusto kong matutong magluto. Yan. Pinag-aralan ko yung lahat ng putahe ng pagluluto. Pero ayan, natutunan ko na. Ayan, nakikita nyo naman. Pag nagluluto ako, nagbibidyo-video talaga ako kasi ginagawa ko siyang content at saka nag-enjoy ako sa aking mga ginagawa. Kaya wala namang masama sa pagbibidyo kasi marangal naman yan. Kaya ang ginagawa ko ganyan. Ganyan lang yung mga content ko. Pag minsan, pag minsan naman hindi ako nakakapag-video pag mabilisan pagluluto kasi kailangan na natin magluto ng mabilis kasi pumapasok din yung isang anak ko sa tanghali alas dos, uh, mga twelve, uh, eleven forty-five yung alis niya dito sa bahay kaya kailangan nakakakain na siya ng eleven. Kaya mabilis ang pagluluto lang kaya minsan di ako nakakapag-video. Pero pag minsan naman guys, di naman kami nagluluto ng masarap na ulam. Madalang lang talaga ako magluto ng mga ganyan-ganyan guys pag may budget lang talaga. Pero pag kadalasan wala kaming budget, ay itlog lang saka hotdog, pwede na yun. Ganyan lang. Pero hindi naman maselan yung mga anak ko, mas gusto pa nga nila yung ulam, yung itlog kaysa sa mga ganyan gulay-gulay. Kaya ako lang talaga yung mapilit guys. Mapilit talaga ako magluto ng mga gulay kasi alam ko, kahit nasa baw lang yung nakakain nila, may sustansya pa rin yun sa katawan ng mga bata. Kaya ayan, nilagyan ko na ng sangkap yung ating hipon. Naglagay nga pala ako ng Magic Sarap. At saka pamintang pino, naglagay din ako para maalis yung lansa. Napakarami na nilagay ko dyan. Ganyan talaga ako maglagay, magluto guys. Hanggang di ako nakukontento sa ano, sangkap, lalagyan, magdadagdag at magdadagdag ako ng sangkap dyan. Ayan, nilagyan ko na rin siya ng asin. Saka maglalagay na rin ako ng harina. Tansya-tansya lang yung ginawa ko dyan guys, di na ako nagtakal-takal. Tansyado ko na rin yan kasi kami lang naman kakain, hindi naman yan pangbenta, kaya okay lang. Pagka nagkukulang, dadagdagan na lang. Tapos niyan, maglalagay ako ng dalawang itlog.
Lalagyan ko ng dalawang itlog yan para mas masarap yung ating tortang hipon. Daming sangkap no guys. Pero halagang ano lang yan, nasa two hundred fifty lang yan kasi yung ampalaya natin guys, binili ko ay nasa ano sa uh, ninety-five. Tapos yung hipon na binili ko, dalawang balot yan bawat isa, thirty-five, di bali seventy. Tapos yung sangkap niya, o nasa ano nga yan, nasa two fifty lahat. Binili kong sa ulam lang yan, kasama na yung gulay. Lahat-lahat na yan. Tapos kung bibili ka pa ng bigas na isang kilo, nasa forty-five yung jasmine. Eh, nasa three hundred lahat ng ginastos ko sa ulam namin. Pero hanggang gabi na yan guys, ganyan kami katipid sa ulam. Kaya mas gusto ko nagluluto sa tanghali guys kasi hanggang gabi, hanggang gabi yan yung ulam na yan. Tipid na tipid tsaka yung isang kilong bigas. Hanggang gabi na yan, di na ako magsasayang ng gabi. Kumbaga magtitimpla na lang ako ng kape nun. Kasi kami guys, umaga nagkakape kami, sa kagabi nagkakape kami, kami mag-asawa. Pero yung mga anak hindi. Kami lang dalawang mag-asawa, nakasanayan na namin yun. Tapos ayan nga pala guys, piniprito ko na yung ating hipon. Ganyan ko nga pala siya ipiprito, ginagawa ko siyang burger. Kaya napakahaba talaga ng video natin ngayon guys. Kaya, kaya pagtiyagaan nyo nang panoorin no guys, para matutunan nyo naman kung paano ako magluto. Hindi naman ako expert sa pagluluto, pero kung gusto nyo gayahin, pwede naman. Pwedeng pwede na rin pag ginaya nyo yung aking pagluluto. Kaya okay lang, panoorin nyo ng kahit na mahaba, basta panoorin nyo ng aking video. Basta mag-enjoy lang kayo guys. Mag-enjoy lang tayo sa ating ginagawa. Kung gusto nyo matutunan, sundan nyo lang tong video na to. Pero kung ayaw naman matutunan, panoorin nyo rin, panoorin nyo pa rin yung video ko. Kaya araw-araw ganyan, nagluluto ako ng ganyan. Minsan, yung niluto kong, nagluluto ako kahapon, nag-video ako kahapon, pero ngayon ko pa lang siya mapopost kasi nga, minsan di ako nakakapag-edit talaga guys kasi sobrang dami ko rin ginagawa. Minsan nagtitinda pa kasi ako. Tapos, siyempre unahin ko yung pagtitinda bago ako mag-voice over. Nagluluto ako ng paninda ko ng merienda, tapos may ukay pa akong nilalabas sa labas. Kaya minsan wala akong katulong dito sa bahay, nasa school yung mga anak ko. Yung maliit lang kasi yung bunso ko lang yung panghapon, kaya hindi ko na maasahan yung tumulong. Ayan nga pala guys, luto na lahat ng ating hipon. Kita niyo naman guys, tsura pa lang eh, mas napakasarap na. Ayan guys, igigisa ko na ngayon yung ating ampalaya kung saan tayo nagpirito ng, ano, ng hipon. Nagisa na ako ng ano, bawang. Ayan nga pala, hiniwa ko na ng ampalaya. Tapos isusunod na natin yung ating sibuyas. Ayan, uh, hintayin lang natin yan, mano yung ano, yung lumabas yung aroma ng ating bawang at sibuyas. Yung medyo, ano sila, medyo nagpa-brown brown na siya. Para pag nilagyan natin yung ampalaya, ay napakabango. Yan ang sekreto sa pagluluto guys. Dapat lagay mo yung bawang yung mainit na. Tapos yung sibuyas. Pag nag-brown na yung, ano, yung bawang, saka mo ilalagay yung, ano, yung sibuyas. Tapos pagka yung sibuyas na makikita mo medyo nag-brown na rin siya ng konti, dun mo ilalagay yung luto, yung lulutuin mo, yung kahit ano pang lutuin mo, basta kahit gulay pa yan, karne pa yan, ganyan ang gagawin nyo. Sigurado niyan guys, yung ano, yung amoy ng ginisa mo ay hanggang sa kapitbahay.
Maaamoy nila yan. Akala nila napakasarap ng niluluto mo. Pero yung pala gulay lang yan. Naglagay nga pala ako ng magic sarap dyan guys. Tsaka Knorr cubes. Wala nga pala akong nilagay na sahog na karne dyan guys. Kasi binadget ko lang talaga yung three hundred kasama na yung bigas. Kasi naubusan din ako ng bigas kaya bumili muna ako ng per kilo. Eh, hindi naman tayo palagi may budget kaya minsan nauubos talaga yung bigas natin. Nga pala guys, hindi ko pala naigisa yung kamatis. Nakalimutan ko yung kamatis. Kaya ayan, nabol ko na lang yung kamatis. Kasi gusto ko sa ampalaya yung may kamatis. Pero okay lang yan, di naman yan pang benta, pang personal lang naman yan, kaya okay lang. Kaya halo-halo ko na yan hanggang sa maluluto na yan. Hintayin lang natin yan bagya. Tsaka yung sahog ko nga pala guys, hindi sa karne pero chicharon. Baboy pa rin naman yan kahit na chicharon. At naglagay din ako ng pork na ano na Knorr cubes. Sigurado niyan, masarap na masarap na yan kasi mas maano pa yan, mas masarap pa yan sa may karne. Kaya okay lang yan. Yan, halo-haluin lang natin yan. Mamaya-maya lang yan, naluto na yan. Yan. Ganyan lang ako magluto guys. Yan, hintayin lang natin maluto. Pero hindi na ako maglalagay ng sabaw dyan kasi may sariling katas yung ampalaya natin. Ganyan may sarili siyang katas. Talagang lalabas yung sarap na, na ano ng ampalaya natin, yung masarap na mapait-pait. Yun talaga yung mabitamin guys. Tandaan nyo guys, yung pinaka-mabitamin na gulay, yung ampalaya. Ay, naglagay din pala ako ng isang itlog dyan guys. Para mas sasarap yung ating gulay. Ganun lang kasimple magluto. Yan, hanggang gabi na namin yan guys. Kaya pag nagluto talaga ako hanggang gabi. Kaya, eh hindi naman din maselan yung asawa ko sa pagkain. Kaya kahit na yung kanin na sinaing ko ng tanghali, hanggang gabi yan. Kakain pa rin yan, hindi yan nagrereklamo. Pati yung ulam, kung ulam namin sa tanghali, tapos uulamin din namin yan sa gabi. Hindi yan nagrereklamo, kakain at kakain siya. Hindi sa katulad ng iba na, ano, na gusto nila mainit yung kanin, mainit yung ulam, yung ulam nila sa tanghali, ayaw nila yung ulam sa gabi. Kaya, kaya proud talaga ako sa asawa ko. Uy, kahit naman sino, proud sa mga asawa nila, ganun talaga yun. Lalo na kung masipag naman sila maghanap buhay para sa pamilya, talagang nakaka-proud yun. At yung hindi nagiinom, basta nakapokus ka lang sa trabaho at pamilya ka, okay lang yun, nakaka-proud talaga yun sa, sa, ano, sa asawa. Kaya, yung iba dyan, kung nagiinom naman kayo, huwag kayo mag-focus sa pag-iinom. Basta alam niyo yung obligasyon niyo sa pamilya niyo, alam niyo yung oras ng pag-uwi, huwag kayong magpapagabi o kaya yung mas pinipili niyo na halos yung barkada, huwag. Kasi pag oras na may problema kayo, yung barkada niyo nasa kasayahan lang yan. Sa kasayahan ka lang nila sasamahan. Pero sa problema, yung pamilya mo lang yung kasama mo. Kaya dapat mas binibigyan mo ng time yung pamilya mo kaysa sa Barkada. Kaya yung barkada okay lang makisama ka pero wag yung sobra. Kayo lang guys yung mapapayo ko sa inyo. Kaya dapat pamilya ang ipapriority ninyo, wag yung barkada. Oo, maganda rin yung may barkada ka kasi meron ka na pagsasabihan ng mga problema, pero hindi lahat ng barkada ay nakikinig sa'yo. Pero sa pagkatalikod mo ay wala. Sisiraan at sisiraan ka ng iba. Pero hindi ko nila lahat yun guys ha. Huwag kayong masyado
Kung hindi ka pa nakafollow sa mga page ko, baka naman.